Hello guys, maglinis muna ako ng tangoy-tangoy guys. Uh, iwan ko sa inyo kung anong tawag nito sa inyo. Comment lang kayo kung anong tawag sa inyo. Hugasan ko muna guys kasi lulutuin ko mamaya guys. So tingnan niyo yung paglinis ko guys. Tingnan niyo guys. Ayan guys. Oh. Ah. Ito guys oh, lilinisin ko guys. Isa-isahin ko guys. Tingnan niyo. Oh. Kukunan ko ng mga kuan guys sa kahoy guys, ba dinikitan niya guys. Ayan guys oh. Oh. Parang wala, baka may nakapasok na insekto guys ba yan. Adubuhin ko na lang to guys kasi walang kuan guys, wala akong niyog. Sarap sana to igata. Pero wala akong niyog. So, ito guys oh, isa-isahin ko guys. Guys, marami guys oh. Marami oh. Hmm. Nilinisan ko isa-isa guys. Ayan, oh, nilinisan, nalinisan ko na guys. Hmm. Tingnan nyo guys. Hmm. Isa-isahin ko guys. Sarap to guys. Paborito ko to kasi. Bata pa ako. Ito ang kinukuha ko. Paborito ko to guys. Ayan. Mm. Thank you for watching. I love you all. Mahal ko kayo.